Guys, tingnan niyo tong Chowking, oh. Nagmistulang pet shop. Ang dami-dami nilang alaga. Ang cute. One, two, three, four, five, six.
No. M L pa yung to eh.
Chowking lang yan.
Kaya M L pa.
Chef, dami mo alaga ah.
Maliliit.
<laughs> Naalagaan mo yan?
Kain na to, nagising na sila eh.
Ha?
Kain na to. Gising na sila.
Iyo. Pag-almusalin na niya yung uh, alaga niya.
Sa'yo. Cat food na nga pala siya o to.
Itong isa mong kamal dito, ay grabe makairap. <laughs> Hmm.